Magandang gabi! Ako si Dexter Ganibe.
Ako naman si Meiji Cruz
Sama-sama nating tutukan ang mga galaw at desisyon ng ating mga politiko
na may epekto sa ating mga Pilipino.
Ito ang Politiko Nightly. Walang pasahan ng kalat. Senator Bong Go binasag na katahimikan matapos siyang puntiryahin ng mga akusasyon tungkol sa maanomalyang proyekto kontra baha.
Abalos clan, niratratan ni Congressman Meow, former D I L G Secretary Abalos, pumalag.
Viral na Manilenya councilor, may trauma na nga ba sa politics?
Inhinyero na mas piniling maglingkod sa unang distrito ng Surigao del Sur, sasalang sa ating Politiko on the Spot.
At makihula kung sino itong politikong patok sa pagiging giver, hindi lang sa kanyang mga kaibigan, pati na rin daw sa kanyang mga kaibigan. Binasag na ni Senator Christopher Bong Go ang kanyang katahimikan kaugnay sa issue ng flood control projects sa harap ng plano ng Ombudsman at D P W H na imbestigahan din ang kaugnayan niya sa mga Discaya. Sa kanyang press conference ngayong araw, giniit ni Senator Go na inililihis lang ng iba ang issue. Panawagan niya, tumbukin ang mastermind at mga totoong buhaya. Hindi raw niya kailanman sasayangin ang tiwalang ibinigay sa kanya ng taong bayan.
Huwag niyo po ipahid sa akin ang dumi para kayo ang pumuti. Huwag naman pong ganun. Mula noon hanggang ngayon, ang pinanghahawakan ko po ang delikadesa. Pangalan ko lang po ang aking pinanghahawakan at hindi hindi ko sasayangin yung tiwala at boto na binigay po ng taong bayan. Ginawa niyo akong number one. Hindi ko sasayangin yon.
From Romualdez, Marcos, Lacson at ngayon naman, mga Abalos ang punteriya ng latest online serye ni Cavite Representative Kiko Barzaga. Kabilang din kasi ang nasabing Mandaluyong politiko sa inaakusahang kurap ni Barzaga. Kaya naman, ang mga Abalos bumwelta at naglinis pangalan sa akusasyon. Sa isang Facebook post ni dating D I L G Secretary Benhur Abalos, naninindigan nito na hindi siya nasangkot sa kahit anong flood control project sa kanyang termino bilang gabinete.
Gayon din ang kanyang pamangkin na si Congressman J C Abalos. Samantala, sa magkahiwalay na pahayag, sinabi naman ni Congressman J C Abalos na hindi dapat binabalewala ng mga opisyal ng gobyerno ang kanilang tungkulin, lalo na't sila ay pinapasweldo ng taong bayan. Pinayuhan rin nila si Barzaga na harapin ang isyu ng may respeto sa proseso at maging mabuting huwaran sa kabataan.
Samantala, tinamaan na nga ba ng culture shock ang Gen Z politiko na si Manila Councilor Eunice Castro? Sa panayam niya sa programang At the Forefront, sinabi niyang may pangamba siya sa maaring backfire ng ginawa niyang pagbubulgar sa pangaras umano sa kanya ng kapwa konsihal na si Ryan Ponce, lalo na sa umuusbong niyang political career.
Natakot talaga ako sa career. Sabi ko baka ito na rin yung end na dito matapos yung pagiging public servant ko.
Sa likod ng bawat matatag at ligtas na tulay, kalsada at daan sa Surigao del Sur, isang inhinyerong piniling maglingkod sa bayan. Mula sa pagiging civil engineer, ngayon ay kinatawan ng unang distrito ng Surigao del Sur. Yan si Congressman Romeo Momo Senior Mahigit apat na dekada na siyang nasa serbisyo publiko. At bago pumasok sa politika, nagsilbi siyang undersecretary ng D P W H mula two thousand eight hanggang twenty seventeen bilang overall in charge ng National Road Improvement and Management Program Phase two. At ngayon bilang mambabatas, isinusulong naman niya ang kapakanan ng mga manggagawa sa construction sector sa pamamagitan ng House Bill number twenty-five fifty-four o ang Magna Carta for Construction Workers. Momo ang apelyido. Tiyak naman daw na hindi ghost project ang kanyang mga proyekto.
At sa ating Politiko on the Spot, makakakwentuhan natin ngayong gabi si First District Surigao del Sur Representative Romeo Momo Senior Maayong gabi kanimo diya, uh, Congressman.
Maayong gabi, Dexter. Maayong gabi rin, uh, magandang gabi rin kay Miss Meiji, uh, sa ating lahat, uh, sa tagapakinig at taga-subaybay niyo sa programa. Magandang gabi sa atin.
Ayan, Mayor, ang, ay, uh, Congressman, ang unang tanong natin sa inyo, eh, yung unang pagpasok nyo sa politika, ano yung naging motibasyon, ano yung uh, naging inspirasyon para pasukin ang politika bukod doon sa sampung taon nyo na bilang undersecretary po ng D P W H?
Well, Dexter, actually, um, marami pa kasing dapat magawa at gagawin dito sa aming probinsya. Nakita ko na marami pang dapat baguhin, marami pang dapat uh, uh, introduce ng mga improvements. Kung kaya uh, napilitan tayo or kaya sinubukan natin na uh, pumasok sa politika at makatulong naman sa pagpaunlad ng aming uh, probinsya, lalo na dito sa Distrito one, kung saan uh, tayo ang nagiging representante nila.
Mm. Oh, kumusta naman po yung uh, unang isang daan nyo bilang uh, isang mambabatas? Kasi dati kayo ay tagapagpatupad ng mga batas, ng mga proyekto. Ngayon, ang trabaho nyo ay gumawa ng batas para ipatupad ng mga nandyan sa lokal na pamahalaan o ng national na pamahalaan.
Yes, uh, Dexter, actually in the first one hundred days natin, uh, marami akong na ginawang mga uh, batas, no? Mga pina, uh, na-file natin mga House bill na kailangan nating uh, i-introduce uh, sa Kongreso. At uh, dito, uh, siguro may na-file na ako ng mga more than fifteen House bills, no? Uh, five of them, this is for of national interest, while uh, the rest are of local uh, interest. So uh, ito ay pinile na natin at uh, hopefully, uh, pagbalik namin sa November tenth, uh, may uh, umpisahan na ang proseso para magiging batas ito.
Mm-hmm. Kong, uh, kayo po ay uh, D P W, uh, D P W H Undersecretary, no, mula two thousand eight hanggang twenty seventeen. Also under the leadership of uh, Secretary Babe Singson na ngayon po ay I C I uh, member. So ano po yung mga main takeaways ninyo or mga lessons from being uh, D P W H Undersecretary and ngayon po na role ninyo as a congressman?
Well, yes, uh, the, the magkakaibang playing field talaga ito, Meiji, no? Uh, while uh, while in uh, the Department of Public Works and Highways were uh, implementing uh, uh, projects, programs, uh, and other uh, priorities of uh, D P W H, uh, dito naman sa Kongreso, of course, gumagawa kami ng mga policies, mga batas uh, na dapat ituto pa rin ng mga ahensya ng gobyerno. At uh, dito, sa panahon namin, uh, during the time when I was still in the Department of Public Works and Highways, um, maraming pagbabagong uh, nilatag, lalo na sa panahon ni Secretary Babe Singson. Um, sa tingin ko, one of the best secretary that I have served uh, in the Department of Public Works and Highways, Secretary Singson.
Mm-hmm.
Uh, maraming binago, maraming, mga, maraming in-improve in terms of uh, project implementation. At uh, siya yung gumawa ng five R's, no? Right project, right cost, uh, right people, right on time. Itong mga policies na to ang uh, in-implement natin para at least mapa, uh, mapadali at ma-implement ang project sa lalong uh, mabuting paraan at uh, maiwasan ang mga mga substandard o kaya mga ghost project.
Oo, nabanggit mo, Kong, na kabilang sa mga uh, kailangan mo maisulong itong mga priority uh, priority na mga House bills na isinusulong po ninyo.
Mm.
At isa nga dito, yung inyong uh, isinusulong na pagkakaroon ng bagong building code ang uh, bansa. Meron na tayo, pero ano ba dapat baguhin doon?
Well, yes, uh, Dexter, magandang uh, tanong yun. Uh, sa buong, siguro buong bansa, uh, mga bansa dito sa Asia, tayo lang yata ang hindi pa nagbabago ng ating uh, uh, building code. Ano? Ito yung ating building code, uh, pa ito, ah.
Mm-hmm.
Uh, presidential decree pa ito, mga about uh, almost forty-seven, forty-eight years na ito uh, na existing na batas.
Oo, so ibig mo sabihin yung mga provision doon luma na at hindi na maka, uh, makasabay sa mga pangyayari ngayon. Lalo't ang inyong uh, lugar dyan sa Surigao ay malapit-lapit dyan sa Davao na sunod-sunod yung mga lindol ngayon.
Tama yung Dexter. Actually, sa ngayon, uh, lumalakas ang ating bagyo, lumalakas ang ating mga lindol.
Mm-hmm.
Hindi lang lumalakas, kundi dumadalas pa.
Mm-hmm.
So, kailangan na talaga natin baguhin at para makasabay din tayo, ano, sa mga pangyayari ngayon. Uh, like, right, for, like for example, ang, ang bagyo, no? Ang bagyong dumaan na, na tuma, tumama sa Tacloban, uh, three hundred kilometers per hour na yun.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yung ating uh, building, uh, stand, yung ating mga standards ngayon, mababa pa. So mga one hundred twenty kilometers per hour lang ang design standard. While ang bagyo natin, three hundred na. So kailangan natin baguhin talaga para makasabay tayo sa uh, mga kalamidad na dumadaan, tumatama sa ating bansa.
Mm-hmm. Kong, still in your uh, House bills, no, meron din po kayong panukala na twenty-six fifty-four. Ito po yung uh, thirty-year National Infrastructure Program. And one of the components po, no, yung continuity ng mga infrastructure projects kahit na or regardless of change of leadership. Can you expound more of that? Kasi marami po ngayon na kapag nag-change na po ng lideratura, eh pati po yung mga proyekto eh natitigil na rin po, hindi po ba? So can you more expound on this House bill, Kong?
Totoo yan, Michi. Actually, yes, uh, that is to protect uh, those with uh, investments already. Now, uh, uh, ang panukalang batas niya na nagsasabi na kung may mga big ticket projects tayong i-implement ng mga ahensya ng gobyerno, especially if that big tickets project are partially funded already or funded already by both either by uh, private uh, companies or by agencies of government, at ito'y pumasa na sa N I D A I C C, that means it was already approved by the President. And uh, siguro kailangan natin ituloy na talaga ito kahit bago o magbago pa ang administration, uh, kailangan ituloy na ito. Kaya dahil malaking kahihiyan ng ating gobyerno kung ang mga kontrata, lalo na international contract halimbawa ito, ay uh, mapahiya tayo kung hindi natin ito ituloy, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
So this one uh, protects both the investments of both uh, private and government. Uh, hindi lang doon sa national uh, uh, government agencies, agencies ito. Ito din eh, na, uh, saklaw din ito ang mga provincial at saka municipal uh, L G Us, no?
Mm-hmm.
Mhm.
Dahil uh, sa mga provincial government kasi, magbabago lang ang gobernador, magbabago ang mayor, yung mga uh, ongoing projects na maganda sana, pero hindi sa kanila yon, ititigil, ititigil nila
Nababago, natitigil din.
Mhm.
yon.
Oo. Pero uh, kung bukod doon sa uh, building uh, code na gusto mong uh, magkaroon ng amyenda, isinusulong mo rin itong pang-amyenda sa Contractors Licensing Law. Anong pinaka-salient point doon sa inyong uh, House Bill na ito?
Well, actually, isa sa mga, there is now kasi a move, uh, in, in fact, uh, illiber- illiberalize ang construction industry.
Mm-hmm. Mm-hmm.
That means we are welcoming international contractors, no?
Ayun.
So, international contractors can participate in big ticket projects in uh, in the in the country.
Mm-mm.
Uh, ang ating uh, ang mga panukalang batas natin ito ay maprotekto, maproteksyonan yung mga local contractors natin, mga medium and small uh, contractors natin.
Oo.
Na sana kung papasok man ang malalaking contractors na ito, um, hindi masagasaan ang interes ng ating mga local na maliliit na contractor. At at the same time, sa panukalang batas na ito, kailangan may transfer of technology.
Mm-hmm.
That's why we are welcoming uh, big contractors, because we wanted the latest technology to come into us, into the in, into our country.
Mm-mm.
Pero kailangan iwanan nila ito sa atin.
Ayan, marami pa tayong tatanungin ha, kay uh, Congressman Momo. Diyan lamang kayo sa pagbabalik po ng Politiko Nightly, ang iba pang batas na isinulong ni Congressman Momo. Tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy ang ating kwentuhan kay First District Surigao del Sur Representative Romeo Momo Senior Kong, uh, ito isa sa mga isinusulong nyo din, may kinalaman pa rin sa public works dahil itong uh, Magna Carta for Construction Workers. Bigyan nyo nga kami ng uh, ideya kung ano ito.
Well, yes, actually, ang Magna Carta for uh, construction, construction workers, ito ay isang panukalang batas na nag, uh, uh, binibigyan uh, ng sapat na proteksyon ang mga karapatan ng uh, mga maliliit na construction workers. Ano? Uh, karamihan kasi sa nasa construction industry, uh, walang permanenteng posisyon, walang permanenteng trabaho.
Mm-hmm.
Uh, ang mga ang mga construction worker, ang kanilang uh, term of service ay hanggang matapos ang isang kontrata. Pagkatapos ng isang kontrata, wala na naman silang ibang trabaho hanggang makakita na naman sila ng uh, another construction company, another construction site na mag-hire sa kanila.
Mm-hmm.
Sa
Mhm.
Mm-hmm.
panukalang batas na ito, uh, kailangan may proteksyon din sila habang Pagkatapos ng isang project, mayroon silang separation fee na ibibigay natin uh, para mabigyan sila ng sapat na pundo para habang naghahanap sila ng ibang trabaho, may magamit silang, uh, may, may magastos sila.
Mm-mm. Ayun. Maganda yun. Mhm.
Mm-hmm.
So ito kasi, ang mga construction workers kasi, uh, they work on a project-based uh, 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 duration.
Mhm. Oo.
Yes, Kong, to follow up on that, no, um, meron po kasi yung mga working hours nila dahil po merong pakyawan system kung tinatawag, hindi po ba, na gusto na lang matapos agaran, kaya kahit po lagpas na po sa recommended working hours, eh, ginagawa pa rin po ng mga construction workers. So, included din po ba ito dito sa sinusulong ninyong Mag- Magna Carta for Construction Workers?
Yes, kasama din ito, Meiji, uh, lahat ng uh, protection nga, uh, kasama na yung mga uh, overtime fees ng ating mga construction worker, and at the same time, yung uh, safety ng ating mga construction workers.
Mm-hmm.
Mhm.
Kasama dito, mandatory talaga na lahat ng uh, construction site susunod sa palit, uh, alituntunin ng uh, Department of Labor and Employment for the protection of our construction workers.
Mhm.
Mm-hmm. And Kong, punta naman po tayo dito sa isinusulong nyo din po na gusto nyo pong magkaroon ng uh, D P W H B A R M Regional and District Office dyan sa inyong lugar. So sa tingin nyo po, ano po ba yung mga pwedeng epekto nito dyan sa B A R M at pagdating po sa mga infrastructures and also sa public service dyan?
Well, yes, tama yan, uh, B J, dahil habang mayroon tayong B A R M, uh, B A R M, mayroon, ang B A R M is, uh, mayroon silang sariling um, pundo na ginagamit, pero nga itong pundo na binibigay natin, subsidized by the national government, every year, every, every budget season, mayroon silang mayroon tayong binibigay na subsidy sa kanila.
Mm-hmm.
Mhm.
Ito ay uh, ginagamit nila sa mga local uh, projects nila. Local roads, local projects, lahat. Pero ang B A R M, uh, ang B A R M areas ay may mga national government, ay may national roads and bridges din, no?
Mhm.
So, uh, ito ngayon ang problema. There was this, this is there is a disconnect right now dahil uh, ang implementor ng ating mga national project uh, within the B A R M area ay ang mga regular regional offices ng Region ten, uh, Region ten, Region twelve, at saka Region nine. So itong mga ito, uh, may mga trabaho silang sarili outside of the uh, B A R M, no?
Mm.
Mm-hmm.
So yung ang regular mandate nila. Ibig sabihin, dagdag na trabaho ang mga trabahoin within the B A R M area that is uh, of national uh, interest, national roads and bridges, halimbawa.
Oo. Oo.
So kailangan na talaga
Napapanahon na rin talaga, Kong, na magkaroon nga talaga ng ano diyan, ng ah, district office na nakatutok, parang regional office ng ah, B A R M sa oo.
regional office ng uh, mga district offices within the B A R M area na ang uh, ang implementation nila ng projects ay of national scope, mga national projects.
District offices, oo. Mm. Correct. Oo. Eto, Kong, dyan, dyan sa inyong, uh, inyong area, kanina nabanggit nyo, ano, na naapektuhan din kayo nitong mga aftershock, mga paglindol dyan sa Davao. Kumusta po yung mga infrastructure dyan sa iyong nasasakupang distrito sa Surigao del Sur?
Well, so far naman, minimal ang damage. There are, may mga bridges lang kami.
Okay.
Uh, isang malaking bridge namin na uh, it was constructed about uh, forty-five or forty-seven years ago.
Mhm. Mhm.
Uh, medyo may crack ito at uh, ito uh, uh, ngayon uh, habang pinadaanan ito but uh, by light vehicles only, no?
Mm.
So yung mga heavy loaded truck, uh, mayroon namang uh, diversion road.
Oo.
Doon sila sa diversion road uh, pinadaan, no?
Ah, gagamitin, oo. Pero Kong, ito may sinusulong kayo na magkaroon na ng ah, Special Economic Zone dyan sa Surigao del Sur. Gaano po kahanda ang lalawigan para dito sa isang Special Economic Zone?
Well, Dexter, actually, ang ang Surigao del Sur is blessed by uh, with the, the natural resources that we have, no?
Mhm.
Mayroon kami mina, mayroon kaming coal, mayroon kaming nickel, kami yung producer ng malaking nickel dito. Uh, mayroon kaming mga rattan, mga uh, baka, lahat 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 ng mga ma, mga mga magagamit, no, ng mga raw materials ay na, nasa amin.
Mhm.
So, kailangan lang siguro natin maglagay ng special economic zone para at least ma mahikayat natin ang mga investors to invest within Surigao del Sur.
Mm.
At kung ma
Matutukan mismo yung mga kung anong industriya ang ah, gumagana o meron dyan sa inyong ah, lalawigan.
Mm, at sabay-sabay ang development along with the infrastructure.
Mhm.
Alright, at sa ating pagbabalik po, sasabak naman si Rep Momo sa ating Fast Talk.
Correct. At makihula sa politikong super bibo, Mister Alalay, pero matinik daw na lover boy sa kanyang mga side chick, mga luho ni Babe, bigay na bigay. Fast Talk, Fun Talk with Congressman Momo. Ready ka na ba, Kong?
Ready na po?
Yes, Dexter, oo.
Alright, thirty seconds starts now.
<laughs>
Kong, anong comfort food after ng mahabang session day mo?
Anything gulay, uh, Dexter.
Ayan. Kung ang telepono mo ay makapagsalita, anong sekreto kaya ang kanyang ibubunyag?
Kung anong oras ako matulog at magising siguro.
O yun. Eto, flood control project sa district mo, flex or fix?
Flex, uh, Dexter.
Mhm. Kung flood control ay isang TikTok trend, anong hashtag mo? Baha no more o project pa more?
Baha no more.
Yun. At ito, anong mas mahirap pigilan? Baha o political chismis?
Chismis, mahirap pigilin talaga, Dexter. <laughs>
<laughs> Ah, ito, last. Anong mas mahirap? Magdebate sa floor o magpaliwanag sa asawa kung bakit late ka?
Ang magpaliwanag sa asawa ang pinakamahirap na <laughs> na parte.
Ayan, ito, pinakahuli. Kompletuhin mo itong uh, sentence na to. Ang tunay na leader ay...
Hindi corrupt.
Alright, thank you, Congressman. Thank you very much sa iyong oras.
Thank you, Dexter.
Alright, um, Kong,
Thank you, Meiji. Thank you so much.
any message na lang po sa ating mga kababayan, lalo na po sa kinakaharap nating issue ngayon?
Uh, well, yes. Uh, actually, Meiji, tama. Um, gusto ko lang ipaabot sa ating mga kababayan na uh, magtiwala lang tayo ano, sa ating kakayahan ng ating mga leaders ngayon. Uh, hindi lang sa Kongreso, kundi sa Senado rin. At uh, lalo na yung mga nasa gobyerno ngayon, lalo na yung naitalaga natin sa Department of Public Works and Highways. It is very unfortunate. Uh, I have been the uh, undersecretary for a long time. It's very unfortunate na nangyayari ito. Hindi ko akalain na talagang mayroong mga pangyayaring ganito na may mga ghost project because during our times talagang wala ito. Uh, kaya dapat lang, dapat lang na mananagot yung mga taong nandoon na gumawa ng ganyan. At hopefully sana ang uh, makita natin makulong sila at the very early possible, uh, earliest possible time.
Well said. Daghang salamat.
Alright.
Maayong gabii.
Maraming salamat po ating po nakausap, Surigao del Sur First District Representative Romeo Momo Senior At good vibes time! Bukod sa request na bonggang picture, mukhang naswertehan bilang media favorite ng Vice Presidente ang Bilyonaryo News Channel. Hindi kasi natigil ang curiosity ni V P sa unique name ng Bilyo at kung nagpa-feng shui daw ba ito.
Bakit Bilyonaryo yung pangalan ng ano ninyo? Kasi nagtataka talaga ako, of all the names, no?
Business news daw kami, ma'am.
Bilyonaryo. Ano yun, pampaswerte?
Business news.
Kasi may swerte sa pangalan? Ano, finungsoy yung pangalan ninyo?
Oy.
Oo.
Pero parang dama ko naman ang swerte talaga dito sa Bilyonaryo News Channel.
Oo. Ng bilyonaryo. Oo. Hindi lang sa money, kundi bilyonaryo sa mga balita.
Oh, yun.
Ayun.
Favorite tayo <laughs> kayo ni V P Sara. <laughs>
Ah, it's political time.
Mm-hmm.
Eto, medyo hulaan mo kung sino ito.
Okay, sige nga.
Sikat na politiko ngayon dahil idinadawit sa flood control, pero naungkat rin ang kanyang affairs, hindi lang sa public service, kundi pati sa personal na buhay.
Uy, parang madami sila.
Hmm. Ah, lahat naman sila friend.
Mga extracurricular affairs.
Oo. Ito, yaw. Eh, pero friendly daw sa masa. Very friendly din sa mga magagandang dalaga, lalo na sa dilag sa media.
Mm. Uy, pati media, hindi pinalagpas.
Uh, kilala ko kung sino.
O syempre, nasa Nagfi-field ka.
Pero generous daw sa flood control projects.
Mm.
Pero mas generous siya sa mga special projects.
Uy, how special.
Dahil, oh yan, may mga pag talagang close ka sa kanya, may payate, may pa-private plane, may pa-fine dining pa.
Mm. Mm. Uy. Ay, wow. Kompleto ang experience.
Oh, di ba? Oo, talagang holistic. <laughs> Kumbaga.
<laughs>
Sabi ng mga tolits, kilala mo yung mga tolits?
Oh, sino mga tolits?
Ay, yung mga tol, anong latest?
Ah, kumbaga counterpart ng mga marites.
Ah, mga marites. Ah, baka daw may mini-me na itong si politiko.
Okay.
Kasi raw, carbon copy pati yung selfie looks ng kanyang mini-me.
Mm. Oh, doon sa mini-me niya, doon sa isang naka-affair niya.
Mm. Ah,
Pwede.
mm, hula pa?
Hula pa.
<laughs> Hula pa.
Okay, sino yan?
Sino yan? Oh, makihula na kayo at uh, ilagay sa ating comment section.
Oh, kasama sa flood control, bida, pabida, at very friendly.
Mm. Mm-hmm. Yan. B- friendly, lalo na sa media.
Oh, at may carbon copy.
Lalo pag maganda. May carbon copy na siya. Uh, ayan, hula na.
Sino kaya yan?
Ayan. Okay, maraming salamat sa inyong pagsama sa amin ngayong gabi. Ako si Dexter Ganibe.
Ako naman, si Meiji Cruz. Hanggang bukas dito sa Politiko Nightly.
Politiko Nightly.